Hi, I'm here at Hinaguan Farm. My God, ang init ng panahon. It's 50 degrees Celsius. My God. So, andito na tayo. So, asan yung mga tao? Wala sila. Yung iba lang yung nandito. So, magbubukas ba tayo ng mga ulam dito? Charot. Ah, it's rice. Dito naman. Wala na ring ulam. Hindi na ako natirhan. <laughs> Charis! Ganun talaga pag pumunta ka sa ibang bahay. Pag close mo na yung tao, bubukas ka agad ng mga ref, mga ulam. Tingnan natin sa ref, baka may pwedeng makain dito. Ay, kimchi lang. Kimchi lang yung pwedeng kainin. So, abangan na lang natin sila. Umalis pa kasi sila. So, mamaya pagdating nila, tuloy-tuloy yung ating kasiyahan. See ya! Hi, Miss Jella. Anong ginagawa mo?
Hi! Nag-Olympics.
<laughs>
Nag-Olympics kami ni Bating, Makrod.
Ah, parang nananalo ka na.
Wala pa. Tandaan pa lang.
Saan din na siya? Ano yan?
Swimming pool gani na kadiba isa.
Swimming pool daw sa...
Siya, oo.
Ah? Sa akin daw yung isa.
Muna natin mong kawa, anan.
Yawa. Sana ba siya?
Ah, di ba?
Lagyan mo na ng mga tanom.
Yeah, tulo na sila kabuok.
Ah. Tsada. Yan pala yun. Bila kung unsa na, oy.
Ito galing to.
Ang mga comment Ang mga comment kay wishing well daw.
Apil itong pinakaano.
No?
Dili.
Ang sa uban kay
<laughs>
So, abangan niyang nasa gitna kung anong gagawin dyan.
Grabe to si Inday bakaway sa
Lawas dire!
Wait lang ah.
Hawa! Hawa ba? Hawa pa kuan ka sa view, hawa ba?
Ang ating halaman na ilalagay dyan.
Hawa ba?
Ay, wishing well pala yan, Charet.
Hawa! Pakalain ka sa view na akong kuan.
Sa man ni swimming pool?
Swimming pool, day. Syagit sila, day,
Nagsumba oy.
Uy, ay sabi.
Ha? Asa man? Ah, para sa imo, sige go.
Kanang unsa inyo maistorya sa Hinaguan Farm, go.
<laughs>
Isa-isa, ikaw, go.
Wow, grabe gyud, grabe makaingon, grabe, grabe kay hangin lang daan, of course.
Ma'am, ako na isa ka kuha ni ma'am eh.
<laughs> Ang iyong balay, oh, sige,
Imo, unsa may maistorya?
Oh, ganahan kay ko sa lugar diri ni Brenda ni sa Hinaguan Farm.
mana na.
Gusto ko diri mag-standby.
Ikaw, ma'am, bi.
Magpa-adapt na lang ko kang Brenda.
Ala!
Kanang ko na kaya. Kanang bitaw ko makawagan. Ay, pa-adapt ko na go. Ito kayo.
<laughs>
May son mo?
Ah, dili rabbit ni.
Ay, batulog kay pare mga kwintas.
Oh, yes.
Patimbang sa nato, bi.
Para sa mga kilay.
Oy, pamalit mo dito sa amo ang tindahan ha.
Ay, namaligay na siyang manok sa bilya. Dito ka mapalit sa baboy.
Oh, oh, siyang karne.
Uy.
Saya sa gulay.
Oh.
Ako man, palit mo.
Yes.
Hoy, ay sa nako, na discount.
Uy, palit na siya pansit mo.
Wa mo na maligay sa hotel.
Lisod sad.
Uy, yung cellphone bi murag ako ba?
Asa na mapalit?
Ang hotel? O kani ang hotel mo kamani gamit.
Ipangati sa.
Uy, kumain na kayo? Kumain na kayo?
Di pa. Di pa kami kumain.
Ano ba? Ano ba lutuin namin?
Hindi ba kayo nagluto?
Itlog, bi? Itlog na lang.
Ay, naay mo ko, no?
Itlog tabi.
Ikaw ba ani?
Itlog na lang, day.
Itlog tabi.
Itlog na lang ko, day.
Unsa ang itlog?
Kanang fried, kanang naibitaw yellow.
Fried lang. Nay mga lamas. Ano yung mga lamas bitaw?
Di ko ganahan ko na yellow. Ay, may lamas na lang.
May lamas daw.
Puta na kamatis.
Kamatis gani.
Sige, te.
Oo. Go!
Oh, thank you, bate. Bongga kasi bate. Go, bate!
Jayla, bi. Ito sabi.
Ayang!
Confront siya. Go.
Day.
Igang wa ka gigangi day.
Okay na ka, day. Kapoy ko, day.
Bakit di nagpapakita?
Okay na ka.
Bakit di nagpapakita?
Okay na man.
Layo, go!
Yawa!
Yawa na ikaw, ikaw na na tanaw ko.
Okay, yawa!
Nauman
Kamatis ba?
Hindi may nga.
Gigara lagi si Ann.
Endorser siya. Wait, gibayaran si ano, 120.
1K follower na, uy.
154.
Oh, 1K follower naman siya.
Dali na kay siya.
Dali na lagi siya yung
Dali kay. Pili mo follower.
Doko balo.
1K na kanina. Tanaw na kanina.
Ah, 1K na.
Tuloy.
1K na.
1K naman.
Hala.
Ilang stars na din ka.
Ann versus Nina, bi nga kuan.
Kamo bi, kulabi.
Collab sila, bi. Unsa ilang buhaton dahil nga vlog?
Ulam sila.
Magkuan mga baki.
Ah.
Mo lang kuan mangiwag. Nice kay na.
Showdown. Showdown sila.
Endorse sila.
Ilak din kanina.
No?
Mo ang iwak ninyo kauban.
Showdown sila, no?
Kinsa mo kauban dahil
Bikini.
Bikini.
Then baki.
1K na kinsa man kauban?
Ana.
Huy, magwa na magbaki mag swimsuit.
Sa kauban.
Igsoon ni Uyong si Ann.
An? So ay kasi igsoon mo yung nga katong yawitan niya kung kayo sa ano.
Nag-vlog man siya. Oh.
Oh.
Oh, ganan ko to dyan.
Oh, kato nakatubang na mo sa muwas pista.
Sabay.
Oh.
Ayan na nga pala si Bating. Magluluto siya ng egg.
So man oy, way pay kao ng mga
Igutom na atong mga amo. Tapos si Kabri-Abri, ha. <laughs> Meron kaming suman.
Kami kayo, paborito rin ako ni.
Sarap niyan.
ang pilit.
Di ko na natong kuan ka ng
Unsa okasyon, madam?
anak naman ang mabing na ah!
Ano ang nagpasalamat?
Pasalamat.
Ah.
Wow. Kain!
Thank you. Ako magpalit dito.
Suman!
Wow.
Mga bag ba?
Adagan ba sa nimong gipalos gipakyaw no beto nimo ang bag pud.
Magpaimo pag para mga giveaway sa mga bata.
May pa. For summer chorba. Kaso sikap sinot. Sikap sinot.
Hindi kaya.
<laughs> Basag lagi na imong speaker.
Hello, ma?
Oka.
Ano niluto mo, Nina?
Kuan, isdang saba, suba.
Ah, yan yung nahuli sa ilog. Wow. Ano yan, inununan?
May sili kay.
Pak.
Kadugay bisa nagwa sili.
Asan ba yung sili?
Dali na!
Ginoo ko.
Pagdali na!
Ang sili, ginoo ko. Yan yung nahuli sa ilog kanina.
Anak.
Ito naman yung ulam sana ni Lyra at Madam. Hindi naluto kasi naubusan ng gasol. May shrimp pa, oh.
Iya man. May pabalin sa
Diba, pak? Gwapa kay kusinera, oy. The Wonder Nina.
pangkuan pa. Pagdali!